Kahit pa paano eh, pagmamalaki mo na rin ako.
Hindi ka na pwedeng bumalik ng kulungan.
Bago pa man ipagkatiwala kay Jak ang iba't ibang mga proyekto sa telebisyon, alam nyo ba na produkto rin pala siya ng yumaong star builder na si Master Showman Kuya Germs?
Ang inaay talaga ni Kuya Germs, yung co-talent ko before, si Mara Alberto.
Mm-hmm.
<laughs> Tapos, uh, ako, isinabit lang ako ng manager ko.
Since si Kuya Germs, alam mo naman, mabait, um, lahat gusto bigyan ng chance, isinama na rin siya. Mas nakita niya na eventually yung, yung value ni Jak.
Alam mo, excited na ako ipakilala to. Kanina pa talaga.
I was named after ano eh, Jack Dawson. <laughs> Sa Titanic. Parang nasa Tagaytay kami that time. Sigaw lang, I'm the king of the world! Ganun lang ako ng ganun. Tapos sabi na, okay na, ba't di na lang? Pwede, pwede kang maging Jak Roberto.
Hindi lang naman Valentine's Day ang sineselebrate natin ngayon.
Ano?
Una kong nakilala si Jak, talagang pursigido na siya talaga. Alam niya kung anong ginagawa niya. Dumating yung mga projects sa kanya. So, yung pinaghirapan niya, nagbubunga na. And I'm really happy for him.
Pero bago magwalang tulugan, bago yung exposure mo sa telebisyon, into performing arts ka?
Opo, uh, una po akong na-discover nung manager ko sa Laguna. Kumbaga parang uh, trinay po ako sa pageant naman.
Teka, teka, teka. Paano magiging sila ni Kuya Dean?
Dahil sa angking potensyal, sunod-sunod na ang mga proyektong ipinagkaloob kay Jak. Kabilang ang mga T V series na With a Smile,
Nagkabulgaran na sa compound. Galit na galit si Tatay Tom.
The Half Sisters,
Pabayaan mo na lang siya. Sarili mo na lang intindihin mo. Pabayaan mo na yung kapatid mo.
At Pare Koy.
Hmm, parang wala yata yung mga tao rito.
Eh, baka busy lang yun, Father. Tara na ho.
Pero bukod sa kanyang talento, ang isa pang tumatak sa mga tagahanga ni Jak, ang kanyang eight-pack abs. Talaga bang tinatak mo rin sa isip mo na kailangan may abs ako?
Ang totoo niyan, may ginawa lang kaming movie na kay Direk Louie Ignacio, yung Laot, kasama ko si Barbie Forteza.
Mm.
Ang role namin is Badjao. So kailangan yung katawan, physically fit. So in two months, nag-workout ako, consistent yan araw-araw. Tapos, yun nga, partly, lumabas yung muscles.
Huwag kang mag-alala dahil hindi ko hahayaan na pakialaman niya ng mga full senyorita ko.
Mula noon, tila naging tatak na nga ni Jak ang pagpapakita ng kanyang abs, lalo na sa longest running gag show na Bubble Gang. Dito, nasampulan din tayo ni Jak ng kanyang husay pagdating sa pagpapatawa.
Wala akong maalala. Ang naaalala ko lang, sila ang full senyorita ko.
Talented naman si Jak, pero kasi pag minsan ginagamit namin katatawanan yung maganda niyang abs.
Alam niya, hindi siya napipikon.
Alright, tinagurian ka ng abs ng bayan. <laughs> Pero anong nararamdaman mo na, of course, syempre pag nakikita ka, abs automatic.
Masaya po ako na na-appreciate po ng tao yung, yung abs, yung <laughs> kasi partly yung, yung workout din po, ah, mahirap. So partly parang isa sa mga nakakatanggal ng pagod yung pag sinasabi nila, na-appreciate nila yung body mo, yung abs.
Oo. Uge! Bukod sa Bubble Gang, kabilang din si Jak sa comedy anthology na Dear Uge,
Eh, yun nga eh, wala nga akong load eh.
Eh, bakit hindi mo agad sinabi sa akin?
kung saan na-experience niya ang kanyang first on-screen kiss sa komedyanang si Divine Aucina.
Pardon. Ano ka ba? Ito naman, ninanakawan mo ako ng halik. Pwede mo naman akong sabihan eh.
Ang running joke sa set, yung abs niya, may sariling call time, may sariling tent, may sariling acting coach, ganun. Sobrang inaalagaan niya kasi yung, yung abs niya, no?
Ah, sandali lang.
Maganda nga rin ang pasok ng bagong taon para kay Jak dahil mapapanood na sa telebisyon ang romantic comedy series na Meant to Be. Dito, gaganap si Jak bilang isa sa apat na leading man ng young actress na si Barbie Forteza.
Nakasama ko na siya ng maraming beses na. So excited ako to work with him in a rom-com project. Parang hindi na kami nape-pressure na gawin yung mga eksena kasi komportable na kami sa isa't isa.
Maging ang bagong Kapuso stars na sina Addy Raj at Ivan Dorschner may good things to say about Jak.
He's been in the industry for a while. He, he's, he's really good in acting, and actually he helps me with, uh, of course, Tagalog translations.
Actually, nagiging ano eh, kahit saan pa, saan po kami pumupunta na taping or guesting, kilala ng lahat ng mga staff, kadalasan nagiging tour guide namin.
Pero sa kabila ng maganda niyang pangangatawan, itong si Jak, madalas na laman din pala ng kusina. May natatagong talento kasi siya sa pagluluto at ang specialty niya, adobo sa luya. Okay, Jak, bakit kakaiba itong chicken and pork adobo mo?
Actually, halos kaparehas din siya ng, ah, ng adobo natin talaga. Dinagdagan ko lang ng luya.
Luya?
<laughs> Oo.
Bakit para saan ba yung luya?
May dinadagdag siyang lasa na parang nagpapasarap sa adobo eh. Lalo na syempre chicken, nawawala yung lansa, mas, mas nagiging masarap, mas na-enhance yung lasa ng adobo.
Oo. Oo.
Ito agad.
Ayan. So matagal ka na palang hindi nagkakanin, ha?
Unahin na natin yung... Yes.
Ayun.
One, one and a half year.
So inuna mo ang luya.
So,
Habang abala sa pagluluto, ibinahagi na rin sa akin ni Jak ang kwento ng kanyang tunay na buhay. Kamusta ba childhood mo, Jak? Ah, paano mo ilalarawan ang personality mo as a child?
Ako, ah, hindi, hindi kasi kami, kumbaga, lumaki sa na nandyan na lahat, na magaan, kumbaga ganun. Kasi since namatay nga si daddy, di ba?
Mm-mm.
So, mahirap yung buhay.
Ilang taon ka ba nung nawala si Daddy?
Five years old, si heart attack.
Five years old. Si Daddy nawala because of heart attack. Oh.
Nung nawala si daddy, mag-isa na lang si mommy. So, hirap kami sa buhay.
Sa murang edad, nasanay na sina Jak at Sanya sa mga gawaing bahay.
Kasi ako pala turo ako, o ito gawin nyo, maglaba kayo, magluto kayo. Ganun ang trabaho, kahit kay Sherry, ganun. Mahilig akong magdisiplina, kahit yung mga pinalaki kong anak. Unang-una, wala na silang ama. Ako na nga yung nagdidisiplina.
Si Lola, ang ginagawa niyan, nasa house lang siya. Kasi mara- dati kasi parang ilan ba kaming apo nandun? Parang tatlo kami.
Mm-mm.
So, hati-hati yung trabaho. Minsan ako yung tagalinis, minsan ako yung tagaluto, minsan ako yung taga-punta sa palengke. So, nililista ni Lola yan.
Mm.
Kung ilang kilo ng gulay lang, ilang kilong meat.
Oo. Madiskarte rin daw noon si Jak para lang kumita at maipandagdag sa gastusin ng pamilya.
Napakasipag, kahit maliit pa siya. Minsan hinahanap ko yung pala, naghahanap buhay na siya. Pero malaman ko, nung gabi na lang po, na dumating siya sa bahay.
Nung ano, grade school nga, um, pagkaundas, pumupunta kami sa sementeryo.
Mm.
Nagpe-paint kami ng lapida. Binabayaran kami doon.
Oh.
Parang twenty-five pesos each. Tapos, siguro isang araw, mga two hundred to three hundred din.
Nakakamagkano ka noon sa isang araw? Ba?
Tapos hindi na humingin baon kay mami.
So nakaka-ano ka, no?
Yun na siya, siya na yun.
Ilang lapida rin.
Ilang lapida rin.
After how many minutes? fifteen, twenty? Anong senyales na okay na siya?
Ayan, pag nag-oil na siya, nakita mo na, yun po, pag nakita niyo na po yung oil, ano, so parang siya siya to.
Okay. Ah, oo nga. Alright. Tsaka yung binuhos mong toyo, parang ano na, no? Nawala na.
Hmm, nag-ano na siya, nanuot na sa, sa meat.
Wow!
Diba?
O sige, pwede na bang tikman yan habang mainit-init, no?
So, okay, try natin. Sige. White meat po kayo, diba?
White meat, tsaka atay. Yan.
Atay. Leg.
Perfect na yan.
Yan. So, ito tayong atay.
Love it.
Init po, ah.
Pwede na. Oo nga, super init pa. Init.
Diba?
O, diba? No fail ang adobo.
<laughs>
At habang tumatagal, lalong sumasarap.
Lalo sumasarap.
Diba?